Eto na nga mga mare, inatake na naman nga ako ng kasipagan ko sa pagvi-video kaya't eto may maiko-content na naman nga ako. Pero bago ang lahat, eto huhugasan ko nga muna yung pinagkainan namin ng almusal. Madalas mga anak ko na nga yung pinaghuhugas ko ng pinggan na pinag-almusalan namin, pero dahil ayoko na mabagal ang kilos kaya't eto ako na nga lang yung gagawa. At habang naghuhugas nga ako ng pinggan ay sabay naman labas ng partner ko papunta sa hilig niya. Hinahayaan ko na nga lang rin siya dahil wala rin naman din siyang gagawin dito sa loob ng bahay, kaya mas mabuti pa na lumabas na lang siya kaysa mag-init ang ulo ko sa kanya. At nang matapos ko na nga yung paghuhugas ng pinggan ay eto, aayusin ko naman yung mga pinamalengke namin. Bihira na nga lang kaming makapunta sa palengke dahil madalas tinatamad din talaga kaming gumising sa umaga. Hindi din naman kasi kami ginaganahang pumunta ng palengke kapag tanghali na kami nagising dahil madalas sobrang init na nga pagsapit pa lang ng alas 8 or alas 9. Sinusulit ko na nga yung tulog ko hanggat wala pang pasukan dahil malamang kapag nagsimula na naman ang klase ng mga bata ay kukulangin na naman din talaga ako sa tulog. Mahaba nga yung oras ko ngayon kaya't eto meron din akong oras para makapag-video at makagawa ng aking mini vlog. Hindi ako productive nitong mga nagdaang araw dahil kasi sinusulit ko nga yung tulog ko at sinusulit ko rin yung pahinga na kailangan ko dahil pagdating ng pasukan ay talagang kukulangin na ako ng pahinga nito. Pero syempre wala na rin naman tayong magagawa kahit ilang beses pa nga tayong magreklamo dahil nanay na tayo, kailangan rin talaga natin gawin yung obligasyon natin para sa mga anak natin. O siya, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Hinugasan ko na nga rin pala yung mga karne na pinamili ko dito at kung mapapansin nyo nga, puro baboy lang nga yung pinamili ko. Naksyuta mga mare, nung mga nakaraang linggo kasi ay talagang sawang-sawa na nga ako sa manok at kulang na nga lang itubuan kami ng pakpak kakaluto ko ng manok. Kapag hindi kami nakakapunta ng palengke, ang pinakababoy na ginagamit ko ay yung sliced pork na sinasahog ko nga sa mga gulay na niluluto ko. Meron namang palengke na malapit dito sa amin, pero dahil nga tamad akong lumabas kapag mainit na ay swertihan na lang rin talaga kapag sipagit nga ako lumabas dito sa aming bahay. Kung napansin nyo nga ay hinugasan ko din yung giniling na binili ko sa palengke. Ganon din ba ang ginagawa nyo kapag sa palengke kayo namimili? Paki-comment naman mga mare kung hinuhugasan nyo rin ba yung giniling na pinamili nyo sa palengke. Okay lang naman din kahit hindi na nga hugasan, sabi ng partner ko, pero dahil nga nakikita ko na maraming langaw ang dumadapo kaya't hindi rin talaga ako makatiis kaya hinuhugasan ko nga yung giniling na pinapamili ko. Hinati ko nga yan sa dalawang lalagyanan para sa Shanghai na gagawin ko at para sa pangsahog-sahog ko sa mga gulay. At nung matapos na nga ay eto, iaayos ko na nga yung loob ng rep namin dahil sobrang gulo rin talaga. At dumako nga naman tayo dito sa gulay na pinamili ko.
Hindi nga marami ito pero grabe, nagulat din talaga ako dahil halos lahat ng pinamili ko ay umabot na nga sa halagang 1,500. Sa sobrang mahal nga ng mga bilihin ngayon, eh parang ayoko na nga rin talagang lumabas. Tayo pa namang mga nanay, eh napakabilis talagang maakit yung mata natin sa mga gusto nating bilhin. Kaya madalas sobrang tamad kong lumabas dahil kapag lumabas ako ay talagang kulang nga ang 100 sa paglabas ko. Nanghihinayang nga ako dito sa mga gulay na tinanggal ko pero dahil damage na siya ay kailangan rin talaga siyang tanggalin para hindi nga mabilis mabulok yung mga gulay na tinatabi ko. At eto namang talong, sitaw at kamatis ay inilagay ko sa isang lalagyanan. Pagdating naman sa patatas ay ilalagay ko nga siya dito sa paper bag. Naisipan ko na nga rin palang isama dito yung carrots dahil hindi ko nga rin muna ito mababalatan at wala na nga ring space yung ref namin kung sakaling babalatan ko pa ito at ilalagay ko sa lalagyanan. Hindi rin kasi ganun kalakihan yung ref namin kaya't kailangan ko rin talagang gawan ng paraan yung mga gulay na pinapamili ko para hindi rin gaanong mabilis masira. O siya mga mare, nakatapos na ako. Siyempre hindi ko kakalimutan yung mga basura. Kailangan mailagay na nga rin ito sa sako para hindi na nga ito mapamahayan pa ng mga langaw. Nakakainis pa naman kapag masyadong malangaw dito sa loob ng bahay natin. O siya, eto inutusan ko na lang yung anak ko dahil nga tamad si mamang lumabas. Siya mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong patuloy na suporta. Bye-bye!